Maraming salamat sa inyo mga sadik sa inyong pagsubaybay sa aking channel at naipakita ko sa inyo ang isa sa mga magandang tanawin dito sa ating Maslang Pilipinas. Halika't samahan niyo ako, puntahan natin ang bayan ng Bicol kung saan makikita ang magandang Bulkang Mayon.
Kasi ito yung tore.
Akala mo yan. M P three.
So yung bababa na po kami.
Oh, kaway naman, Sadik!
Yun!
Sadik, ano? Umahuli ka na sa inyong probinsya?
Mapuli na tayo!
Bahala ka na dyan.
Ayun, nakalabas na kami ng ano, ng Roro. Okay.
Budong na rin dyan dyan.
Pahinga muna kami dyan sa labas. Tapos, eh, dire-diretso na naman ang biyahe.
Ayan, oh, Pinya Prime. Ang kami, papunta na
So yun, uh, nakababa na po kami ng Matnog. Uh, diretso na kami ng biyahe ngayon. So pahinga muna ko ng konti. Then tuloy-tuloy na po ang biyahe natin pa pa Manila.
Manila. Legazpi. Madadaan pa kami ng Albay.
So sana maganda yung panahon dyan sa may
Mayon.
Maganda raw panahon.
sa may Albay. Para makita naman natin yung Mayon.
Maganda raw panahon sa Albay.
So yun na, uh, meron pa ho tayong five hundred seventy-seven kilometers pauwi ng bahay. So ang total po ng ano, ang total po ng biniyahe namin is seven hundred seventy-seven galing dun sa Catbalogan, Samar. Then papuntang ano yun, uh, Maynila sa may Cainta. So meron na po tayong five hundred seventy-seven kilometers. Malapit-lapit na lang yan. Isang tulog na lang. Yow, peace out. So yun, what's out? Ah, uh, nakatambay muna kami dito sa, ano, sa may Matnog. Yung tambayan ng mga trucking sa mga bus dito sa may gilid bago dumating ng ano ng checkpoint. Kasi may checkpoint dun sa ano eh, yung mga papunta ng ano, papunta ng Allen. Dadaan kayo sa checkpoint.
Ayan na, ayan na. Ayan yung kapatid ng Bulkang Mayon.
Ayan, ganda. Ayan, front wala pa rin.
Ito, bundok lang yan. Ito yung bulkan.
Ayan ang Bulkang Bulusan. Yan, pagkalakwas nito.
Ito, kuha na dito.
One minute na.
Wala, diretso mo lang. <coughs> Sakit ka. Dito sa mga isong isong.
Okay, pag masyadong zoom. Ganyan lang.
Ulan. Ulan. Madilim na yan, no? Kuya mo na.
Pagkata dito yung gitna eh, yung ilog.
Ay, pakita natin iba yun.
Yo, nakita na namin ang Mayon. Kahit medyo kahit medyo maulap pa rin siya.
Sa maganda sana yan kung walang ano. Ulap.
Pero mas maganda na yung ganyan.
Yan ang hugis niya talaga, yung tuktok na yan na bato na yun.
Pero hindi pa yung shell na yun na ano.
Talagang hugis, ano yan.
Ganda yan sa camera mo ay. Sa nasa likod ng camera. Magkano yung gas dito?
So, airport, sabi mo.
sixty-five?
sixty-five.
Hindi muna kaya tayo siya.
sixty-five, sixty.
Eh tayo?
Awas.
Siyempre, baba mo bintana mo.
Yun na. Wala ba tayo sa likod?
Wala paparadahan ka dito.
Mawala yan. Di mamaya na lang.
Di parking din naman tayo paparada.
Good day mga kasadik. Nandito po tayo sa Cagsawa Ruins Park sa Bicol. Nakikita natin nandito na po sa harapan natin ng ano, Mayon Volcano, you know. So yan, nakikita po natin ang tore ng simbahan at ang Mayon Volcano.
Lang, maglalabas yung ano.
Mamaya tayo mag-ano. Ayun, oh, kitang-kita yung nilalabas niyang lava, oh. So yun. Finally, nakarating din tayo dito. Solid. So medyo maraming tao ngayon, oh. Ayan. Andrew, picture mo muna to. Oh, wait lang. Mamaya, punta muna tayo dun sa malapit dun. Tapos saka na tayo bumalik. Um, maraming ano, maraming tao.
Tapos kita, basta kita yung ano.
Lapit tayo ng konti doon. So tignan muna natin yung ano, yung Church of Cagsawa. Church of Cagsawa from fifteen eighty-seven to fifteen ninety-five. Her church was burned twenty-five. Oh. Okay.
Ano yan? ninety na
So let's go, dito tayo.
Majini.
Ito, Andrew, maganda dito. Salamat naman nagpakita sa atin itong Mayon kahit ganyan lang konti ang ano niya. Kasi yung nakaraan na punta namin dito, ano eh. Yung nakaraan punta namin dito, sobrang kapal ng ulap hanggang kalahati. Kaya hindi namin nakita. So ngayon okay na to. Mas the best na to. Solid! Solid ang Mayon Volcano. Ayun oh. Ayun oh. So meron palang ano doon oh. Sile. Ayan. Oh, may mga fishing pa pala dito. Daming isda oh. Isa lang yung koi fish. The rest tilapia na. Kaya kung makikita niyo yung pinakatuktok ng ano, ng ng Mayon, may ano eh. May lava nga. Ganda ng ano ng Mayon. Yan ang Bulkan Mayon ngayon. Kita nyo, nagbubuga siya ng ano, yung gilid. O yung tore ng ano, ng simbahan.
Ito po yung volcano. Wow. So ito yung tore. Pero picture mo ako dito ah. Ayan oh. Bye-bye Mayon. Uli na kami. Ayan, daming ano, daming tao ngayon dito nagdatingan. Peace out. See you next time.